So ayan guys, ang mapagpalang uh, hapon sa inyo lahat. So ayan, si BoknoyPalaboytv. So ayan, hindi po ako endorser ng isang product na to na incense. Ayan. Pero dahil ito yung epektibo at talagang ginagamit namin to na uh, every week dahil sa daming lamok ngayon. So ayan, ito yung ano, um, incense. So ayan, hindi po ako endorser dahil nasubukan ko po na talaga namang epektibo ang pamatay lamok na to. So ayan guys, ito yung ating ano, may hinanda na tayo na mga tusukan. Oh, guys, tingnan nyo. Ayan, simple-simple lang. So ayan, ah... Uh, So ayan, kung mapapansin nyo guys, tingnan nyo, tingnan nyo itong floor. Ayan yung floor namin, napakalinis. Wala pa yung lamok ha. So ayan, lagay na natin to sa tusukan. Halika, idol. Oh. So ayan, ito, nag-ready na tayo ng isang tusukan kung saan papatak yung mga abo para ano. So ayan guys, wala pa di bang, ayan, kita nyo yung aming ano, wala pong masyado na mga lamok. Wala, kahit zero zero. Kaya ito, sigurado, isang daang porsyento na talaga man lahat ng sulok-sulok ng lamok. Wala yan. So ayan guys, tara. Dito, samahan natin.
Patayin ko na.
Diretso! So ayan guys, oh. Ito naman yung pangalawang tusukan. Ito guys, naglagay rin tayo dito. So ayan, dito. Ito yung pangalawa natin. Ayan, pabayaan na natin yan dyan. So, ayan. After ten to five minutes, tingnan natin ang resulta. So, ayan guys. After uh, siguro mga ten to fifteen minutes, pabayaan natin. Sasarado natin yung para yung mga lamok ay hindi makaligtas. Makikita mo, naglatag dyan ang mga lamok. So, ayan guys, ten to fifteen minutes, tara! So, ayan, after ten minutes, so ayan na yung resulta natin. Idol, ayan pa, ipalalaki natin. So, ayan na. Ito na yung ating number one na ating sumunod. Ito, idol. Ayan, oh, kalat na latag na sila. Sa labas pa lang yan, mga idol. So, lalo na, sinom natin. So, ayan. Ayan na, oh. Ayan na po ang resulta. After ten to five minutes. So, ayan. Ayan na. Sa labas pa lang yan ng pinto. So, ayan. So, di ba kitang-kita nyo, laglag. Ayan, nangingisay. Ang lalaki. Oh. Ito pa, ayun. Tapos, ayun. Ayan na, nagkalat ng lamok. So, ayan, ayan pa. Di ba? Kaya ako, sinasabi sa inyo, ayan. So, ayan, oh. Di ba? Ayun pa, oh, nagkalat. Isa. Ayan, punta pa natin yung iba. So, ito. Ayan, oh, dalawa. Ayun, kikisay-kisay pa. Pero, oh, kita nyo naman, nakakalahati pa lang tayo ng ating incense. So, ayan, halos ayun sa ilalim, meron na rin. Ayun. Oh, dito, sa ating ano. So, ayan, yan sabi ko sa inyo. Na talagang ayan, oh. Ayan. Ngaran. Di ba, epektibo? So, ayun sa mga ilalim, ayun din, oh. Ayun, ang dami. Ayun, ang lamok. Siguradong tayfo. Ayan, ayun pa sa ilalim. So, ayun pa, oh. Ay, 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 ayun. So, di ba, epektibo? Ah, ten minutes pa lang yan. Ah, bali ito, nakakalahati pa lang din, oh. Ayan. Ayan pa lang din. Hintayin pa natin maubos talagang. Ayan, kaya sinasabi sa inyo talagang epektibo para sa mga lamok. Ito ay malilibo at syempre mamamatay at mangingisay. So ayan, ayan, meron pa isa, ayun. Di ba, epektibo mga idol? So ayan. Ayun, hanggang sa ito, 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 may bago pa nangingisay. Ayun, oh, ayun. So hanggang ayun, meron pa rin. Ayun, nangingisay na. Ayun, oh. Kita nyo sila. Ayun, umiikot, oh. Nahilo na siya. Di ba, effective? Ayan, mula dito hanggang labas. Ayan. Di ba? Epektibo. Lamok ay siguradong tayfo. Ayan, oh, ayan, nag nag-iinikot na. Ayun, oh. Ayan, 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 oh. Lamok ay siguradong tayfo.
So ayan guys, kita nyo naman yan yung mga bakas na inapakan na natin, yung mga lamok. Ayan, dinurog na natin. Ayan, o, tinan mo yung mga na, ano nilang dugo sa atin. Ayan, o. Ayan. Ayan guys, oh, yung mga dugo. Ayan. Ayan, ang mga nasipsip sa atin ng mga lamok, oh. Grabe. Ito, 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 ito. Ito, ito, ito. Ayan, oh. Ayun, oh. Oh, ayan. Ang dami, oh, grabe. Ayan, oh.